Tuman nga kakapoy sa hampang tuga sang mainit nga tiyempo, nabatyagan sang pila ka mga atleta sa ikaapat nga adlaw sa nagapadayon nga Iloilo School Sports Council Meet twenty twenty-four. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Masandukot na ang hinampang sa mga atleta sa ikaapat nga adlaw sang Iloilo School Sports Council Meet twenty twenty-four. Kaina sang aga nabatyagan ang I S S C Fever sa inugyaw sa mga supporters sa mga atleta, ilabi na sa football kag track and field. Sa four by four four hundred meter relay secondary girls, pagsugod pa lang sang hinampang, nagapanguna ng mga tiglawas ang Quinto Distrito. Gani sa pinakauli nga relay, tuman kalayo ang ila distansya sa ilang mga kasumpong. Apang ang kainit sang tiyempo ang wala nangin upang agud magpursige ang mga atleta. Ang nagkampiyon nga runners tuman nakasadya sa ilang ginakabig resulta sang pagpaninguha.
Very happy gid kay syempre nag anong amon nga pag-training diri sa amon hampang ni. Okay man lang uh, kainiton pero kaya man gyapon namon.
Pananglitan magpangibabaw pagid sa WVRAA Meet, magahampang sa palarong pambansa ang grupo sa ikaduha nga tion.
Pagsalig sa Ginoo kag ginapanumdum gid namo nga makapa-higher meet gid kami nga mabalik kami sa palaro kay para kakadto kami sa Cebu.
Thank you gali sa nag-support sa amon from <laughs> lalo na gid sa pamilya namon kag sa school namon.
Apang bangod sa kakapoy kag tuman kainit ka tiyempo, pagkatapos ang dalagan, diretso ang ila higda sa oval. Gilayon man nga gindapatan sang first aid ang mga atleta nga nakabatyag sang tuman nga kakapoy.
Wala sang report kami nga nabaton sa management nga may mga major injuries sa kabataan, officials kag sa coaches, and uh, we are very thankful for that.
Kampante naman si Valenzuela nga sa palaabuton nga Western Visayas Regional Athletic Association Meet sa Bacolod City, handa na ang Team Iloilo. Upod kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas.